Nadadagdagan pa ang mga reklamong kakaharapin ni dismissed Mayor Alice Guo. Ang mga bagong kaso may kaugnayan sa pagpapanotaryo sa affidavit na isinumite niya noong Agosto. Balitang hatid ni Salima Refran.
Mismong si dismissed Bamban Mayor Alice Guo ang nagsabi, wala na siya sa bansa nang ipanotaryo ang kanyang counter-affidavit noong Agosto.
Yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Sino nag-prepare nitong page na ito para permahan mo?
Sen, may kaso na pong sinampa po sa akin na invoke my right po.
Bagay na sinuportahan pa ng pahayag ng kanyang sekretarya.
Kanino mo kinuha yung dokumento?
Nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last page nung affidavit po niya.
Taliwas ang lahat ng ito sa dapat naging proseso sa pagnonotaryo.
Biktima po ako. I am invoking my right against self-incrimination po.
Pero may dagdag pang natuklasan ang Task Force Guo ng NBI.
Yung pirma doon is not a signature of Miss Alice Guo. It was proven that the samples on sample signatures appearing on all those documents as compared to the supposed signature appearing on the counter affidavit were actually not written by one and the same person. So basically, what this actually means is that iba po ang pumirma doon sa counter affidavit.
Hindi pa raw matukoy kung sino ang pumirma, pero malinaw raw na falsified ang dokumento.
Irregular yun. Dapat the affidavit, it should be signed in the presence of the notary public.
Nahaharap si Guo o Guo Huaping sa mga reklamong perjury, obstruction of justice, falsification by a notary public at use of falsified document. Dawit rin si Attorney Elmer Galicia ang nagnotaryo sa counter-affidavit. Mga tauhan ni Guo ni si Kat Salazar na umano'y body double ng dating alkalde, isa pang staff na si Geraldine Pepito, pati na ang sekretarya ni Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay na si Cheryl Medina, at ang isang kadante na kumausap umano kay Attorney Galicia. Pinahaharap rin sa disbarment case si Galicia sa Korte Suprema.
It's to our fellow lawyers that we should obey the law. And if you are caught doing something, it will be dealt with severely.
Dagdag ang mga reklamong ito sa mga legal na kinakaharap ni Guo. Gayunman, dadaan muna sa evaluation ng National Prosecution Service ang mga reklamo bago isalang sa preliminary investigation. Samantala, patuloy ang investigasyon kay Guo, pati na rin ang mga alegasyon na isa umano siyang Chinese spy.
These allegations are very serious allegations. We take them seriously.
It's number one, especially espionage is involved.
Maging Department of Foreign Affairs, minomonitor na rin ang mga ulat ukol sa umano'y foreign covert operations sa bansa. Kaugnay din ito ng alegasyong isa umanong Chinese spy si Guo base sa lumabas na dokumentaryo ng Al Jazeera kamakailan.
In accordance with its mandate to help protect national security, the department takes such reports seriously and is monitoring relevant developments in this regard.
Salima Refra, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kaliwa't kanan ang epekto ng masamang panahon sa ilang bahagi ng Mindanao, gaya po ng malakas na ulan sa Bongao, Tawi-Tawi. Halos isang oras na tumagal ang ulan na dulot ng local thunderstorm ayon sa PAGASA. Severe thunderstorm naman ang sanhi ng ipo-ipo na naranasan sa Sibutu, Tawi-Tawi. Bagaman nagdulot po ito ng takot sa ilang mga nakatira sa pinangyarihan ng ipo-ipo, dumaan lamang po ito malapit sa mga bahay at walang naidulot na pinsala. Ngayong araw, hindi lang Tawi-Tawi ang may tsansang ulanin, kundi iba pang bahagi ng bansa. Kasama na po ang Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Ganyan din po ang aasahang panahon ngayong weekend, lalo sa bandang hapon o gabi. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Ayon sa PAGASA, easterlies o kaya'y Intertropical Convergence Zone ang magdadala ng ulan sa bansa. Hindi na magpapaulan sa Northern Luzon ang Bagyong Julian kahit nasa loob pa ito ng Philippine Area of Responsibility. Huli ang namataan 240 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Humina na bilang tropical depression ang Bagyong Julian habang nananalasa sa Taiwan. Sa mga susunod na oras, posibleng lumabas na ang bagyo sa landmass ng southern Taiwan at magpapatuloy ang paghina nito hanggang sa mag-dissipate o malusaw. Sa ngayon, dahil pa rin po sa Bagyong Julian, magiging maalon at delikadong pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa mga baybaying sakop ng Batanes, Babuyan Islands at Ilocos Norte. Patay ang apat na trabahador matapos silang hinihinalang mas-suffocate sa fermentation pool ng isang pabrika ng patis sa Obando, Bulacan. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Bangkay na ang apat na trabahador ng datnan ng rumespondeng rescue team sa pagawaan ng patis sa Barangay Panghulo, Obando, Bulacan. Ang mga biktima natagpuang magkakatabi sa loob ng fermentation pool. Ayon sa pulisya, pinaglinis ng may-ari ang isa sa mga trabahador. Nagulat na lamang daw ang isa pang trabahador nang makita na wala ng malay ang kanyang kasamahan sa fermentation pool. Dito na raw siya humingi ng tulong.
Humingi siya ng tulong, sir, sa mga kasama niya doon na nagtatrabaho. Pagkatapos, Tatlo kagad yung tumulong na ano na iahon yung ano doon. Hanggang sa hindi na rin sila nakaahon, sir.
Posibleng suffocation daw ang ikinamatay ng apat na biktima matapos makalanghap ng kemikal sa loob.
Nung tinatry na i-retrieve nung ano, sir, ng BFP, pati rin sila, hindi sila makatagal din doon sa loob. Hanggang sa ginamitan na sila ng gumamit na sila, sir, ng ano na mask tsaka oxygen, breathing apparatus, sir, kung ano. Gumamit sila ng breathing apparatus para makababa doon, sir, sa ilalim.
Dalawa sa mga namatay ay mga caretaker ng compound habang ang dalawa naman ay mga kinontratang construction worker. Base sa investigasyon, nasa 4 na taon na raw hindi nag-ooperate ang nasabing pagawaan, kaya palaisipan ngayon sa pamilya ng mga biktima kung bakit kinailangang linisin ang fermentation pool. Ito yung gate ng compound ng pabrika ng patis kung saan namatay ang apat na trabahador matapos umanong masuffocate sa isa sa mga fermentation pool. Mula sa gate na yan hanggang dito sa nilalakaran ko ay amoy na amoy pa rin ang masangsang na amoy. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya kung talaga bang non-operational na ang pabrika. Inaalam din ang posibleng pananagutan ng may-ari, lalo't wala raw safety gear na suot ang mga biktima at tanging lubid lamang ang suot ng tatlo sa kanila. Ayon naman sa anak ng isa sa mga nasawing trabahador, pumirma sila sa isang waiver kung saan nakasaad na sasagutin ng may-ari ang gastos sa burol at libing ng kanilang kamag-anak. Pero pinag-aaralan din daw nila kung magsasampa sila ng reklamo.
Depende naman po kasi kung magkakaayos kami, kung tama naman po yung ibibigay nila sa amin, kung sapat naman po ba, kung gusto naman po ba yung ibibigay nila. Titignan pa po namin sa pag-uusapan kasi mag-uusap pa naman daw po kami.
Sinusubukan pa namin hingan ng pahayag ang may-ari ng pabrika. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pinagtibay ng Korte Suprema ang inisyong arrest warrant at hold departure order laban kay Dalia Guerrero Pastor, ang misis ng pinaslang na international racer na si Enzo Pastor. Si Dalia ang isa sa dalawang itinuturong mastermind sa pagpaslang sa race car driver. 2014 nang pagbabarilin si Pastor habang nakahinto ang minamanehong sasakyan sa isang intersection sa Quezon City. Binaliktad ng Supreme Court ang desisyon ng Court of Appeals na nag-dismiss ng kasong parricide laban kay Dalia. Naunang naaresto ang gunman na si Police Officer 2 Edgar Angel at isa pang mastermind umano na si Domingo de Guzman III. Ikinatuwa naman ng mga kaanak ni Pastor ang desisyon ng Supreme Court. Wala pang pahayag ang kampo ni Dalia na nananatiling at large.
Mga mare at pare, nasa Pilipinas na si Grammy winner Olivia Rodrigo para sa kanyang Guts World Tour. Galing sa Singapore si Olivia at dumating kahapon sa NAIA Terminal 3. Kasama ni Olivia ang kanyang boyfriend na si Louis Partridge. Looking forward naman ng Philo Libis para sa concert ni Olivia bukas. Lahat ng kikitain sa concert mapupunta sa Fund for Good organization ni Olivia. Samantala, may bagong project naman si Park Shin-hye. Yan ang South Korean drama na The Judge from Hell, kasama si Kim Jae-young. Kwento yan ng isang demon na sumanib sa isang judge na character ni Shin-hye. Chika sa inyong kumare ni Shin-hye, agad niyang nagustuhan ang karakter na isang prangka at hindi nagpipigil sa sasabihin kaya tinanggap niya ang proyekto. Ibang-iba raw kasi yon sa mga ginampanan niya ng role noon. Very relatable naman daw si Jae-young sa kanyang character na isang detective. Sabi pa ng South Korean actors, madalas silang magkulitan sa set na paraan daw nila para i-cheer ang isa't isa.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.